Kumusta na po kayo mga kababayan? Grabe po yung nangyaring baha, ano? Lahat po tayo hindi natin inaasahan na mangyayaring ganong kataas na baha. Humupa na po ba ang tubig sa lugar nyo?
Si Car N C din galing na dun.
Ah, meron na siya.
Eh.
Meron ba doon? Ay, sawak! Malalaglag.
Nine, ten, forty.
Yung pamilya lagi.
Okay to, okay.
Nakakad na hindi malamig. Hindi na ako jowa.
Tatlo na lang, may wala pa yelo.
Wala eh.
Ano na lang, tatlong supot na lang.
Hindi ka na lang kila ano, kila Carlo ng yelo.
Ilan ka ba supot?
Hindi, kumuha ka na lang ng supot.
Ito oh.
Tinatawag eh. Hindi, yung puti kulang.
Sana po ay humupa na ang tubig sa lugar nyo, nagkaroon na ng kuryente at tubig na din. Laban lang tayo mga kababayan ha. Tulong-tulong tayo para makaahon uli. Tumulong sa abot ng makakaya, magdasal, at smile lagi.